Ano kaya matatanggal to? Dito ko to sa F B. Ano? Ano matatanggal to? Tayo ko nga si Kilabot, baka marunong dito yan. Ito na kaya yung tao na yun.
Ay.
Oh, mukhang kakagising mo lang ah.
Eh, siyempre, ano yan, ano yan?
May nakita kasi ako sa F B.
F B.
Oo. Ngayon, pinag-iisipan ko paano siya matatanggal na hindi natatanggal yung tubig.
Ay, pera.
Oo. Yung pera tatanggalin mo na hindi binabawasan yung tubig.
Ah, na hindi natatapon yung tubig.
Oo, ganun. Ganun na nga.
Kukunin ko yung pera.
Kunin mo yung pera.
Ah, patalino ka ng patalino ah.
Paano, paano kaya nangyari yun? Hindi ko sinatapos eh.
Ah, na, na, na. Ah, dyan na ka.
Eh, eh dito ka, dito ka.
Alam mo kasi, ano yan eh.
Ano?
Hindi gumagana yung utak ko pag, alam mo na yung walang ganyan.
Ah, gets ko na, gets ko na. Oh, isang libo.
Hindi, mahina yan.
Oh, dalawang libo.
Mahina. Damihan mo.
Oh, tatlong libo.
Damihan mo nga.
May tumatawag pa sa akin, babae. Oh, oh. Okay, limang libo na. Oh, limang libo.
May libo?
Limang libo.
Ah, sige. Kukunin ko.
Limang libo.
Kukunin ko yan eh.
Kunin mo.
Pero pwede ako gumamit.
Ng ano?
Siyempre mga props ko.
Oo naman, siyempre.
Nado ka.
Basta hindi, basta hindi matatapon yung tubig, ha?
Oo. Kailangan na kailangan ko pera eh.
Huwag ka nalala, marami pa akong pera dito.
Gagamitin ko yung katulad ko.
Yung ano katulad mo?
<laughs> Joker.
Ano yan? Joker? Ano gagawin yan?
Ako, siyempre alam ko na yan po. Dali-daliin yan eh. Basic eh.
Oh. Oh. Nikot ah.
Siyempre, hanap tayo ng ano eh. Ah, pilay pa ata yung ano ah.
Oh.
Usapan natin na to ah. Natapon mo yan. Pero, ha?
Parang di maubos yan ah.
Hindi mauubos yan. Saka bahala yan. Kailangan ko yan eh. Ah, di ba? May tubig pa naman yan eh. <laughs> Basta mahalaga may tubig ah.
Oo. Oh.
Eh.
Basta di matatapon.
Mm.
Oh, mm, paano ba yan? Nakuha ko siya, boy. Nakuha ko siya, pare.
Ano, natapon.
Hindi mo tatapon yan, tayo.
Ano, natapon. Ano ka?
Hala!
Sige.
Uh, nakuha ko siya, pare.
<laughs>
Di ba? Alam mo na, may tubig po yan, ha? Uh,
Natakot ka, baka matapon, no?
eh, siyempre. Eh, ba't na ako, pre? <laughs> Eh, siyempre, ano ko ba?
Naka-anim na libo ka, boy, ah.
Pera-pera yan, eh. Ba't na ako?
Galing, ah. Nga, no, di natapon. Ang sapo ka. Uy!